Panibagong araw, panibagong kalokohan. At ngayon nga pala, ikasama na namin si Susana. <laughs> Kaso hindi na sa Jolly Waves, sa Ilog Wave. <laughs> Tara, let's go! <laughs> Sino pa may birthday? Sino naman may birthday? Puro birthday na naman natin pinupuntahan eh. Happy birthday! Si Juliet, happy birthday! For today's video, nanghingi kami ng saging. Tapos aming gagataan. Mamaya abangan nyo yan. Ayun po yung may-ari. <laughs> Nakataas ang kilikili. <laughs> Buti maputi. <laughs> Yo, saging. Ang dami nito. Ginataang saging, guys. Ha? Abangan nyo sa aming vlog.
Ito.
May tira pa, guys, kaunti. Dinala namin si Susana. Hindi kasi siya sumama sa vlog, oh. May natira pa naman sa'yo kaunti. Buti dinalhan ka pa. Pawala-wala ka lagi. Ang dami pa naman namin kinain. <laughs> Susana! Susana Bin Laden! Nag-aano si Susana? Nag-aano si Susana? Kaya pala hindi sumama. Oh, ito lang matitikman mo ngayon. Hindi ka sumama eh. Susana! La? Busy busy. Eh, nasaan ka? Hindi sumama yan sa pagbablog.
Parang TV pala yan, oh. Tingnan mo naman.
Wala pala. Asa na yun?
Kaya pala.
Hindi nga payagan ni Papa.
Hindi nga pinayagan
Eh, sumaglit ka lang doon.
Saging?
Ba't tayo payagan?
Tikman mo kung masarap.
Diyan lang naman sa bahay.
Oo nga. Ah, tikman mo.
Kaya titikman ko.
Mama, ako din.
First bite daw ni mama mo.
Ano to?
Wala-wala ka kasi. Umalis nga kayo mga tiyanak.
Sarap, gatas.
Uwi na.
<laughs> Ang puti.
Kang lano dito.
Ayan. Ah, tikman mo na. Matagal-tagal ka pa. Nag-vlog kami doon.
Ano yung inano niya?
Tingnan mo naman sila, oh.
O, tikman mo na yung mga anak mo.
Bigyan mo yung mga anak mo. Ah, kain na kayo.
Tingnan mo naman sila.
Tigigisa lang kayo, ah.
Tigigisa, kaunti lang.
Yung Ronilo.
Iba.
Yun lang guys. Bye-bye. Please follow, like, and share. <laughs> Ito po yung mga binagyo. <laughs> Hindi natakot sa kidlat ang mga ito, oh. Yan. Akala namin may birthday yun.
Kami yung mga isisiw dito eh.
Liwanag pa naman, ah. Hello. Ito si Kambal. Si Mother Susana. Oh. Busog. Busog.
Ayoko, nilalamig ako.
Yun. Fresh hipon from the sea.
Muna, hindi pa naka.
Kami ako ang katabi. Kala ko siya kasi mahilig man.
Hindi ako magluto.
Baso. Kaya umuwi ka na una. Kanina ka pa.
Ang dami.
Niya.
Ano naman sinasabi nito?
Ito po sila. Ito po yung kain ng kain.
Nakipagsabayan sa bagyuhan kanina.
Ito po yung nakakita ng itlog. Aileen, ito po yung nakakita ng itlog kanina. Konting tubig lang pala. Nasaan apoy? May apoy na kayo?
Naapoy na yata.
Ha?
Hindi mo kita? O, digat meron na oh.
May apoy na yan?
Oo.
Invisible.
Oh, digat meron na oh.
Ayaw nga.
Meron kulay blue.
Invisible.
Kala ko diet pero kain naman ang kain.
Kainin daw kahit dry. Ay aanuhin yan.
Buti pa si Eileen din diet na.
Kahit nga payat doon eh, hapo eh.
Oo naman, napakala.
Butik pininaw ni Kwatano.
Hindi pa salamat ka kay Kutano.
Dinarayer ko nga yun eh. Nalimutan naman ay.
Kamo Sweet Lover, thank you very big.
Pininaw daw ni Kwatano.
Thank you, Kamo Sweet Lover.
Oo, dumating din eh. Di kami kaming pinais din sa kubol.
Okay lang.
Aba, inaati ni si Kuya Arman, ititila din daw eh.
Ayo, oh.
Umulan daw, titila, sabi ni Kuya Arman.
Yung dami.
Pagtila, uulan.
Sana din daw mo ang katuwiran mo, Kuya Arman.
Paano sasala yun? Ay pagka... Oh, dang isama mo din. Nasaan na nasa Ay, dito mo ilagay yan.
Tilapia gayon o gurami?
Yung ano yan.
Alin nga, paglulutuan niya.
Yan.
Uwi na kami. Kaunti na lang ang tinatagay.
Dahil, ano, tapos ka na?
Ayun po si Mayora. Oh.
Hindi niya naman tinitira ang paitan.
Ito po ay ano, nakatagay. <laughs> Ayun po si Chapote, inihintay lang namin sumayaw. Inihintay lang. <laughs> Ayun po si Marina Susana, mukhang malungkot, hindi nabigyan ng pansit. <laughs> Oy!
May isda naman siya. Oh.
Ay, dito, tabang-tawa ng tawa dito.
Ayan, ang malaki. Ayan. Ari, ang laki.
Ang laki, oh.
Ayan. Ayan.
Yeah, nakaluto din naman. Eh, nakailan luto na to?
Ang dami nakaluluto.
Wala na, wala na iluluto.
Ikaw pala ang magsasawa. Yung iluluto mo palang mauubos. Ano? Oh, ayan. Binigyan ka na ng cellphone na pantext.
It's naman, hi.
Nag-reply ka na.
Pag may meeting ng take, eh, may meeting na sa Purpose.
Binigyan ka na ng Uncle Joel. Oh.
Delete mo.
Pag may meeting at saka pag may vlog tayo, sagutin mo sa text ha. Pag ikaw hindi sumagot,
Chat, basta't maliwanag.
Mag-reply ka na. Sana all may bago ng cellphone, di keypad.
Yan, tama na. Hello.
Mag-hello ka.
Ay, nasa yung ID dito?
Sumagot ka sa pag tumawag kami, sumagot ka ha.
Nasaan na?
Hello.